Marami mang pagsubok ang dumaan sa ating mga kabataan, patuloy pa rin tayong nagiging matatag sa lahat ng hamon ng buhay. Dahil napagbubuklo tayo ng pagmamahal na nag-uumpisa sa ating mga tahanan.
Ayun, ako si Matteo San Juan. Ito nga pala yung aking nanay, si Nenita San Juan. And ito naman yung aking tatay na si Manuel San Juan. Masaya dahil nagkakasama kami ngayong Pasko. Ah, masaya sa feeling na buong family, na may pagmamahalan, may pagkakaisa, at uh, may pagkaunawaan. Ayun. Ito syempre yung super nanay ko na andyan lagi na para sumuporta sa akin sa pag-aaral, sa yan, sa ginagawa ko na work. Medyo may masungit yan ng konti, pero ano, pagka nagsungit yan, ano na, mawawala yan pagka kinausap mo naman agad. Yun, masipag din, eh, maganda yan, eh, di ba? <laughs> Then, eto naman ang aking daddy, oy, tatay, yun. Ah, tropa, kaibigan, yun. La-, yun daw yung turing ko sa kanya, tropa, kaibigan. Um, lagi nila ako binibigyan ng payo na mabubuti, na para sa aming magkapatid. Ah, tatay ko, um, nagsusumikap para sa aming la-, sa aming pamilya, para makakain kami sa araw-araw. Ginagawa niya lahat yan. Kaya love na love ko yung nanay at tatay ko. Ah, kaya ako nagsusumikap sa pag-aaral, sa trabaho din, ah, para balang araw matutulungan ko yung nanay at tatay ko. Siyempre lahat ng nagmamahal din sa akin.
Eto po anak ko si Mateo, ah, mabait na bata. <laughs> Masunurin, kaya lang eh, minsan talagang mayroong hindi pa pasaway gano'n. Pagka may nasasabi nasasabi sa kanya, konting ano, tampo. Payo namin sa kanya sinusunod naman niya. Ginagawa namin sa kanya, sinasa sinasabi ko sa kanya na huwag siyang malulong sa mga masamang bisyo.
Sila.
Tapos yung pag-aaral niya, iyon, pagbutihan niya.
Mateo bilang anak, ah, okey 'tong bata na 'to, eh, ah, may may prinsipyo. Lagi ko sinasabi sa kanya, Dalawang klase lang yung ano, isang tama at isang mali. Pagka mali, huwag ka sasama. Pag tama, mag-go ka lang bilang tatay niya. Pwede siya sa akin maghingi ng payo. Pagka hindi niya kaya, kung meron uh, taong pagkakatiwalaan niya yung mga magulang niya, sinusunod naman, very mabait yung bata na to. Kaya sana uh, magtagumpay ka at lagi ka magiging masaya sa ginagawa mo. Tsaka maging honest. Yun yung pinaka, mapagkakatiwalaan sa pa. Yun yung pinakamabigat na mag, yun yung pinakamagandang magiging ano mo, uh, pagkatao mo. Honest, tsaka mapagkakatiwalaan.
At ito ang pamilyang Pilipino, nagmamahalan, nagtutulungan, at nagbibigayan. Ito ang pamilyang San Juan.
Nga pala si Yna Magenda. Syempre, nandito tayo ngayon sa munti kong tahanan. At syempre, syempre, kasama ko ang napakaganda kong nanay, si Gemma Isma. At syempre, ang napakagwapo kong tatay, si Raimundo Isma. Yes, di ba? Ayun, kasama ko sila today. At syempre, ang masasabi ko sa kanila, si Mama muna, isa siyang syempre mapagmahal, maaruga, at syempre, support na nanay sa akin. At syempre, ang aking tatay, na kahit laging nagagalit tuwing umuwi ako ng gabing-gabi na, syempre, iniintindihan niyo pa rin ako, kumbaga, para sa kanila sa, kasi itong ginagawa ko. Kumbaga, ang masasabi ko lang sa kanila is, sobrang thank you kasi syempre, sinusuportahan nila ako sa mga show, events, lagi silang pumupunta, nanonood. Kumbaga, todo sigaw, todo picture, video, kumbaga, post ng post din sa Facebook, yan ang aking mother at aking father.
Ang aking anak ay napakabait at saka masipag siyang mag-aral. Kahit na hating gabi na siya dumadating, madaling araw, pero hindi niya pinababayaan yung pag-aaral niya. Kaya napakasipag niya. Congratulations, anak.
Ay!
Kahit pasaway siya, ah, hindi naman <laughs> hindi naman niya pinapabayaan ang kanyang pag-aaral, ah, okey naman yung grades niya, ah, wala naman siyang mga bagsak, ah, ituloy lang niya yung kanyang magandang,
Ano daw? <laughs>
Pangarap.
ah, hangarin sa buhay, ah, nasa likod lang po niya kami.
Yes, yon syempre. Thank you sa S M A C. Tsaka sa lahat ng bumubuo ng S M A C, hindi ko na kailangang isa-isahin. Syempre, hindi mabubuo or hindi kami nandito sa katayuan namin kung wala kayo. At syempre, thank you sa lahat ng sumosuport sa S M A C, sa, lalong-lalo na kay Yna Magenda, sa mga babies ko dyan. Yan. Sobrang thank you. Kung hindi dahil sa inyo, wala ko dito sa kinatatayuan ko. Pero, eto muna ang pi-, pamilyang Pilipino, nagmamahalan, nagbibigayan at nagtutulungan. Kami ang Pamilyang Isma. Merry Christmas and Happy New Year!
Pasko ng kabataan, walang kasing saya. May lakad ang tropa, may gigang barkada. Walang humpay na pagbibigayan sa isa't isa. Labis ang nadarama, kamay ng pag-asa. Pasko ng kabataan, hatid ay kagalakan. Araw at gabi, sinusulit kasiyahan.
Mula sa tahanan, sama-sama nating dalhin ang pagmamahalan sa ating mga kaibigan at sa mga taong may naging malaking bahagi ng ating buhay.
Liwanag ang makikita sa iyong pagmamasid.
Sa bawat kislap at kutitap ay may paglingap. Bata man o matanda ay puno ng pangarap. Kay sarap damhin ang simoy ng hangin, tanging sa pisngi ng langit ng galing.
Merry Christmas! Ay, Jackie, Merry Christmas at maraming maraming salamat.
Yon!
Hala!
<laughs> Merry Christmas! And hug mo na, hug mo na.
Oh, hug mo ako.
Pasko ng kabataan, walang kasing saya. May lakad ang tropa, may gigang barkada. Walang humpay na pagbibigayan sa isa't isa. Labis ang nadarama, kamay ng pag-asa. Pasko ng kabataan, hatid ay kagalakan. Araw at gabi, sinusulit kasiyahan.
Merry Christmas!
Ikaw, ako, tayo sa Pasko ng kabataan. Saan man sa mundo may pagtutulungan.
Mula sa tahanan at mga kaibigan, sabay-sabay natin dalhin sa ating kapwa sa simple, subalit makahulugang bagay na magiging daan sa tagumpay ng ating bayan.
Unos at pagsubok ay harapin.
Di palalagpasin anuman ang Siyang danasin, ating susi sa pagmamahal na hangarin. May saya at ngiti ang buhay na makulay, sa mundong maluho, tuloy ang paglakbay. Yayapusin ang bukas, lakas ang taglay.
Hindi matatakot tayo'y magtatagumpay.
At magkaintindihan, magtulungan, Merry Christmas and Happy New Year from Gawad Kabataan, Pilipinas.
Tayo'y maging matapang.
Maging matatag.
At tayo'y magmahalan. Maligayang Pasko mula sa amin sa
Showbiz in thirty Minutes!
Panatilihin nating maging matatag sa lahat ng pagsubok. Merry Christmas from Be Happy Go Lucky Family!
Pasko ng kabataan, walang kasing saya. May lakad ang tropa, may gig ang barkada, walang humpay na pag- Sa isa't isa, labis ang nadarama, kamay ng pag-asa.
Pasko ng kabataan, hatid ay kagalakan, araw at gabi, sinusulit kasiyahan. Ikaw, ako, tayo, sa Pasko ng kabataan. Saan man sa mundo'y may pagtutulungan.
Salamat po!
Gawin nating araw-araw ang Pasko mula sa ating mga tahanan hanggang sa pakikipagkapwa. Maligayang Pasko at manigong bagong taon.
Maraming salamat mga kasmak sa patuloy niyong pagsuporta at sa pagmamahal namin. Asahan po ninyo na hindi lang ito ang ibibigay ng SMAC sa susunod na taon. So maligayang Pasko at manigong bagong taon at patuloy sana natin suporta ang mga programa na magbibigay ningning sa bawat Pilipino. Maligayang Pasko at manigong bagong taon!
Panatilihin nating mga kabataan ang pag-abot ng ating mga pangarap sa tamang paraan at may takot sa Diyos.
Gamitin nating lakas ang lahat ng pagsubok para salubungin ang panibagong bukas. Ipakita natin na ang,
Ang kabataan ay pag-asa ng bayan.